Ang magandang umaga po mga tropa. Welcome po to my YouTube channel. Carlito Gayumasa po. Sa umaga ito, magkunya tayo ng shafting ng bomba ng water pump. Ito siya mga tropa. Ito yung may-ari mga tropa.
<laughs> Mayari.
Sir.
Asa mo dala sa Manila?
Oh.
Mga anak ko? Kabot ang Manila na.
Hindi kay Manila ra.
Ha?
Entero kalibutan.
Kada.
Lagi.
<laughs>
Vlog man pre vlog.
Wa kay bakasyon bakasyon dito, Cavite.
Na.
Bakasyon ba ka?
Pasko,
Pasko eh, to Pasko eh agi.
bagong tuig.
Pero mayo dito sa ato.
Ay oy.
Manila ro, nainita tingali, no?
Labaw.
O sige grali.
Sige rally po.
Bugbog.
Daghang kontra.
<laughs>
Eh mo ba din nagiboto?
Ah, boto jud ko, no? Sipyat lagi, tabudol lagi.
Ako wa na ako iboto na.
Wa majo, majo. Ako nabudol. Ano? Sara ba ko nabudol.
Sara naboto ko.
Waya sinso atong kuan.
Pre.
Ayan na lang kay hapit na ba
Ito na kay.
Anong dali alam tong imong gihimo? Trade ra to, retrade.
Diagian ra.
Ah. Taga sam to, motor man.
Taga Dulho.
Adol ko dai.
Sa iyang panagat.
Compressor mo kro. Compressor ba to?
Oh. Kana bang
Managat. Alagay hawm lagi. Kuya wala nagbubuto yung baga na.
hasta ka lagi mundunggan.
Kanang di ka kanting mo gamit. Sobra pressure ba? Buto.
So tapos na yung isa mga tropa. Ang hindi pa tapos, yung isa, yung dalawa pa. Okay.
Lagi ra, lagi ka.
Shout out kay John Ray Roque. At saka kay Rizalde Puras.
Shout out.
At kay Dave Yumol. At saka kay Robinson Ribamonte. Ngayon, ang train mga tropa, ang train niya medyo matang, mahaba. Pinutulan. Ito yun.
Puputlan ko na ito gamay. Pareha kayo, pareha. Pag na kini ba? Ano na, na na do.
Hindi, chamfer, Jeep.
Putlan gamay ba kana?
Kana.
Ma'am na no.
So dahil mahaba yung thread niya mga tropa, pinutulan niya.
Kiri tingali dia, mo ni na gidukdok naman eh. Tama rin na. Oh, kiri kiri. Awa may sa impeller ani kiri no. Kini kay muram po ni gidukdok. Gidukdok na ni nila dahil. Ko alam ni gamay. Bayron ra. Bayron ra. Bato taas dito.
Taas no?
Taas.
Ah, Jeep, Jeep, may ko grinder.
Ara ara. Uy, sila na. Pero kay nakita pa ni isda dito, merkado. Isda ba isda?
Na.
Oo, oh, ay di kay barato.
Barato, medyo barato da.
Wala yun. Ya, buong kuan, tahong.
Tahong, na ada.
Mara sa impeller no.
Kana, oh, ito.
O mo klaro tong sakton.
So pagkatapos natin putulan mga tropa, chachamperan natin yun. Okay. Okay.
Patuya na ang customer. Kainan sa yung ginawa. Kailangan ng nat alam. Ano?
Tag five. five pesos.
Ako na lang mapalit.
So yun yun mga tropa. Nilagyan ng chamfer para madaling pumasok yung nut. Okay.
Kaya
So ibig sabihin mga tropa, yung dalawang thread sa magkabilang dulo, lahat yun may chamfer.
Ah, ara ara magkuban.
Wa may nagtao sa yung snack na dong. Kaping ito naman dong.
No? Rajib.
Taghanang pinagawa, oh, maraming pinagawa. Sasuke.
Yan yung may-ari mga tropa. Si Sir. Taga Maasin, Southern Leyte.
Mayari. Okay na ni.
Example pre, baka maiwanan mo.
Sampun. Pagkatong kuan kare. Okay.
Yung sobra. Lama sir.
Oh. <laughs> Wala sila na da.
So tapos na mga tropa. Kinuha ni sir yung pinagawa niyang shafting ng impeller ng water pump. Shoutout nga pala kay Ade Olverio ng Negros Oriental. Okay. At kay Richard Pereira ng Manggahan, Pasig City. So yung isa nating trabaho mga tropa ay sa backhoe. Yun yung humuhukay ng mga kanal. Backhoe. Ayan po yung mga tropa. Ayan siya. Yan yung backhoe <laughs> mga tropa. Yan yun. Ito yung idler. Ayan, ang idler. Ito yun. Yan ang naghihigpit ng gulong ng backhoe. Kasi ang gulong niya, bakal. Ang naghigpit sa kanya, yung idler. Ito yun. Ito yung mga tropa. Yan yun. Yan yung idler. Okay.
At yung idler ng mga tropa, mayroon siyang hydraulic. Hindi langis ang nag-drive sa kanya, kundi grasa. Hydraulic siya, pero ang nag-drive sa kanya, grasa. Ito yung mga tropa. Kaya medyo malakas siya. Kasi ang nagda-drive sa kanya ay grasa. Okay.
Ay, wala. Rad, bilhan mo nga muna ako ng tubig tatlong container. Ay, upat na. Doon sa Acacia.
So kung may natutunan kayo sa video natin ito, paki-like, share, at subscribe po.
Lahat mo yung chariot.
At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update po kayo sa sunod pang mga videos. Maraming maraming salamat po.